Chilli garlic oil. Yan, pinakuluan ko muna yan guys at pinalamig. Malamig na yan, pwede na natin yan i-blender. Ito na guys. Ganun. I-blender na nga tayo guys nitong ating fat chili. Yan. Lagyan na natin yung sili. At pati na rin yung ano, maanghang. Guys, ilalagyan natin na ng mantika para i-blender yung ating chili para gawa tayong chili garlic oil. Guys, na ano na natin, lutuin na natin. Dagdagan natin ng mantika kasi parang kakaunti. Ayan, dinagdagan natin ng mantika. So, may bawang na yan guys. Ayan. Lutuin na lang natin. Ayan guys, kumukulo na, lagyan natin ng pampalasa para mas masarap yung ating. Tapos, lagyan din natin ng kaunting suka. Kaunting suka para tumagal. Huwag muna natin haluin. Lagyan natin ng asukal, kaunti lang. Yan, antayin na lang natin yan maluto. Ito na guys yung ating chili garlic oil. Diba? Hindi na tayo bibili. Meron na tayong panlagay sa ating siomai. Palamigin na natin yan at ilalagay natin sa ating garapon. Yan. Para tumagal ito guys, nilalagay ko to sa ref para hindi siya nasisira. Yung gawa nating chili oil, o diba? Lagay natin din sa tofu. Tofu, tofu. Ayan.